Joe, ano, kamusta yung camaraderie niyo on set? Kanina kinamusta ko na kayo sila Kylie, ganyan. It's your time na ikwento naman. How was it? What were your preparations sa Penduko verse na ito?
Yun, sa Penduko, actually, yung unang-unang-una kong ginawa dito is ginawa kong smooth yung chemistry namin ni Matteo kasi marami kami magiging eksena together with sila Kylie. Minake sure ko na off-cam, smooth kami. Para syempre pagdating on-cam, kumbaga, mas natural na, di ba? Mas maayos na yung, mas maganda na yung magiging delivery, mas natural na kung mag-ad-lib ka man. Kumbaga, hindi ka na mangangapa sa kanila. Kumbaga, kinilala ko talaga sila off-cam para mas alam ko kung paano ko sila kakapain on-cam.
And also, yung mga ganito, no, in terms of casting throughout the years, what has been your observations? Since ilang taon ka na rin, di ba, nag-aartista, parang pagdating sa casting, sa diversity, at sa mga roles na ibinibigay
What do you mean? Like,
sa Philippine showbiz in general. Kasi dati, di ba, parang pag kunwari ganito, kailangan matinee idol agad. Alam mo yon, yung kumbaga ngayon parang I've been at the press side, we've been seeing a lot of our observations, di ba? When in terms of ikaw as an actor, what has your observations been?
Yes. Ganda ng tanong mo, no? Ako kasi, ako yung pinaka na-observe ko kung paano ako nakakast personally, kung paano ako nakakast.
Oo.
Dumedepende sila kung maayos ka bang katrabaho. Kung maayos ka katrabaho, kasi yun yung lagi kong sinasabi, like halimbawa sa wife ko or sa mama ko, ma, napansin ko, hindi siya pagalingan eh. Hindi siya pagalingan dito sa industry. More like, kung paano ka sa tent, ibig sabihin off-cam, kung paano ka makisama, kung professional ka ba, on time ka ba dumarating, pagdating mo ba, alam mo na yung trabaho mo. For sure, makakast ka ulit eh, sa mga susunod na projects eh. Kasi yung magagaling, mag-training ka na mag-training, gagaling ka. Pero yung sabihin mo yung pag-uugali mo bilang tao kung paano ka makisama, medyo matagal yun.
Sa true.
Kumbaga yun yung journey. So, feeling ko yun yung parang mas nagiging basehan na halimbawa, dalawa kayong magaling pagpipilian, pipiliin na yung mabait at magaling. Diba?
Oo.
Kasi maraming magaling ha. Sobrang maraming magaling. May mga magagaling na baka hindi pa nga humaharap sa TV eh. Pero ang mas natatandaan nila yung mas smooth kasama. Diba? So yun yung tinatry ko pala.
So after Penduko, anong bookings mo? Anong mga projects ang aasahan namin?
So far, wala pa naman. So far, wala pa kaming nakapila kasi syempre na busy din ako sa yung personal life. Kakakasal lang namin ni, oo, kakakasal lang namin.
Uy, congrats!
A year ago, a year ago.
Kailan? Wow! Newlywed ka pa rin.
So, in-enjoy namin. Yes, tapos ngayon, parang we just announced na magkaka-baby na kami.
Oh my God!
3 months pregnant. Yes, so parang doon ako nakafocus ngayon tsaka doon sa mga businesses na ginagawa namin ng wife ko and doon sa mga ibang partners ko.
Anong business mo?
Kami ni Jem, mag-partner kami doon sa gym. Yun yung ginagawa namin ngayon. Tapos meron kami, yeah, third floor.
Sa third floor? May Sheridan na, ha?
Tapos, may Sheridan.
Malapit sa TV5.
Yes, tapat lang ng TV5.
Sa'yo rin pala yun?
Doon na kayo lahat. Hindi, partner lang.
Oh,
Partner, oo.
Managing partner ako doon. Tapos, may mga restaurants kaming bagong inano lang nung wife ko, Japanese restaurant. Tapos may binubuo pa kaming panibagong business din sa Nueva Ecija, doon sa province ng wife ko.
Parang hindi mo na kailangan to.
Hindi, kailangan ko yan. Kasi sabi nga sa akin, tinanong ako kanina, dito ko kasi nararamdaman na mas buhay na buhay yung dugo mo. Kumbaga pampabata. 'Di ba?
Oh, ilan taon ka na ba, Joe?
31. 31 na ako.
Oh, bata ka pa.
Bata pa, pero syempre mas maganda pag yung dugo mo mas bata dun sa edad mo, 'di ba? Kumbaga mas alive na alive ka.
Parang full of wisdom ka na, no?
Hindi, trying, trying, trying ako. Praying for wisdom every day. Yan talaga yung gusto ko.
Kanina natanong din ng mga kapatid natin to sa press kasi sinasabi mo ang dami mong kasosyo ng mga, kumbaga anak ka na ng industriya, di ba?
Mm.
Kamusta ngayon si Daniel, yung isa sa mga BFF mo? How do you give words of wisdom?
Mm.
Kasi ikaw parang bagong kasal, magkaka-baby, and kung may kaibigan ka na who's going through a breakup.
Mm. Ako, yung sa kanya ngayon, so for sure marami nangangamusta sa kanya, 'di ba? Maraming nasa paligid niya, taking care of him. Ako, yung approach ko siguro sa pinagdadaanan niya ngayon, na hindi naman sekreto sa lahat, I'm giving him some space, time to be with himself, to syempre manahimik. Kailangan niya eh. Kailangan niya manahimik mag-isa niya, pag-isipan niya sa mag-isa niya kung ano ba yung nangyayari kasi siya lang naman din nakakaalam eh. Kung saan nanggaling, saan pupunta tong sitwasyon niya na ngayon, ano yung nare-realize niya, ano yung natutunan niya sa experiences na pinagdadaanan niya ngayon. So, ako as a friend, parang binibigyan ko siya ng space to be with himself para, kumbaga, dun mas papasok yung wisdom eh. Mas yung next actions mo, dun magbabari kung anong pinag-iisipan mo sa ngayon. Hindi ko siya, for me, parang hindi ko siya pwedeng guluhin na, "Bro, kamusta ka? Dito lang ako, ganito, ganyan." For sure, naririnig niya na yun.
So, ito, nagkita na kayo?
Planning kami magkita. Planning kami magkita. Kasi pag tinetext ko siya, I talk about NBA, kung ano man yung gusto namin gawin together. Yung, ano na, oo, bro man, oo, tsaka yung parang, ano, bro, ano ah, papatattoo ako, ganito, ganyan ah, sabay ka na ah.
Bromance. Yung brohood. Oo.
Yung mga pinipilit ko siya. Actually, pag kinakausap ko siya, nonsense yung sinasabi ko. Nonsense. Pinipili ko yung mga, yung pang teenager, yung parang lang kayo nakatambay sa sari-sari store, tapos nag-uusap lang kayo. Di ba kasi, minsan nakakamiss yung gano'n, tsaka mas nakakagaan.
Hindi kasi tsaka bakit didiinin mo pa ba?
Oo, may kailangan pa ba magpaalala sa kanya kung anong sitwasyon niya? Of course, alam niya yan. Pagising niya sa bawat araw, yan agad yung sigurong nasa isip niya. So, ba't ko pa ipapaalala? Para ka nagtatanong sa batang may sakit, sa taong may sakit na, "Kamusta ka? Okay ka lang?" Pero nasa ospital siya. Kung okay yan, wala yan dyan.
That's nice.
'Di ba? So,
You're a good friend.
trying, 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 trying.
Oo.
Kumbaga, hindi ko lang masyadong dinududod yung sugat niya. Kamusta mo pa ba kung kamusta? Bakit? Ikaw ba? Hindi ka nagdaan sa ganun?
That's good. So, kailan kayo next magkikita?
Pinipilit ko siya makipagkita. Lagi yan ganyan eh. Susulpot yan, madali yan eh. Pagka parehas kami walang ginagawa, so kami ng ganitong oras, gabing-gabi, o tara, kita tayo. Hanggang umaga na.
Gabi hanggang umaga, buntis yung misis mo, ha?
Kala mo single eh. No? Hindi, nagkukwento. Yun na nga eh. So ngayon yun yung iniisip ko kasi buntis na, hindi makakasama.
Hindi na pwede.
More like hindi ako papayagan.
Hindi ka na oh, tsaka first trimester pa second trimester yun.
Ah! Oo, yun na nga eh. Kaya, hindi na.
Sisingilin ka nun.
Kasi dati sinasamahan niya ako. Kaya pwede hanggang umaga kasama ko siya eh. So ngayon, na hindi na siya makakasama, parang pass muna siguro. Kaya yung mga friends ko, kaya nga sabi ko, di ba, pinipilit ko, pumunta sila sa bahay ko.
That's